Hello guys! Ayan. Ito na naman ako. May in-order pala ako sa TikTok. Ito. Para sa mga katulad kong content creator at vlogger. Order ako ng ganito, guys. Para sa hindi tayo maano. Ayan. Talagang ayan, guys. Higpit, ang daming balot. Talagang maganda. Maganda. Ayan. Kasi guys, oh, ganito siya, oh. Ganito yung itsura niya, guys. Ayan. Para sa tulad ko mga vlogger at content creators. Ayan. Ganito yung itsura niya, guys, oh. Ayan. Ganito siya, oh. Mono. Meron, yan. Ganito siya. Meron siyang ano dito, eh. Ito yung charger niya kasama, guys. Oh. Ayan. May charger din siya, guys. At nalolobat siya. Ayan.
Wala ka bang laman, Nay, pero nga yung tatakbuhin mo na lang mamaya sa kanya.
Yan yan siya, guys.
Kasama yan niya, sigurado ka?
Kaya ano ang ginagawa mo, guys? Order na kayo, guys. Nasa comment section ang link. Guys, ito na siya, oh, ito. May kasamang remote ito. Ito yung remote niya para pag magano ka. Ito siya. Pag magsi-selfie ka, igaganon mo siya ngayon. Yan. Ito siya. Yung remote niya. Ilalagay, alam dito pala yung remote niya. Dito mo na siya ilalagay. Yan. Tapos hihilain mo siya. Yan. Yan siya, guys. Yan. Tapos kung gusto mo magano, guys, yan. Yung charger siya. May kasamang parang may ilaw din siya, guys. Hindi ko pa siya natatry eh. Mamaya tatry ko siya, guys. Yan. Kaya order na kayo, guys. Nasa comment section ang link. Bush. Guys, di ba ito yung remote niya siya? Ito, pipick upin mo lang siya, guys. Yan. Tapos, yung pag itatayo mo siya, guys, ito siya, oh, ganito. Eh, ayos, ayan siya. Hinanap ko pa siya, guys. <laughs> Ay, nako, first time, guys. Ayan, ito siya. Itatayo mo siya. Itayo mo siya ganyan, guys. Yan. Pag mag-ano ka, mag-video yan, guys. So, tapos, ito ilalagay mo yung cellphone. Wala kasi nakalagay ng cellphone. <laughs> Doon wala akong gamit ng cellphone yan. Tapos, yan. Tapos, ito yung remote. Igaganon mo siya, guys. Ayan. Kaya, ayan siya. Ayan siya, office natin, guys. Kaya ano na yung ginagawa, guys. Tamang-tama sa mga vlogger po, guys. Sa katulad kong content creators at vlogger. Ayan.